Hello guys! Ayan, ito nga pala ang Pinay Sayuki. Ayan, nakapangasawa po tayo ng Briton at knowing na mga Briton guys ay masisipag talaga at mostly ang kaya nilang gawin ay gagawin nila yan at hindi na ipagpabukas yan guys. Today's video guys, ayan, nakabili ako online shop guys ng second hand furniture which is itong wardrobe na ito guys kasi kailangan ko talaga. Kung nakita nyo yung aming kama, may mga damit dyan na ihahang ko sa cabinet na ito. And then, pinick up namin ito guys. Ayan, dismantled na siya. So, pagdating namin dito sa bahay guys, ayan, ganito lang siya. I-assemble ng asawa ko at pagkatapos niyan ay ready na. Nakita nyo, ayan. Malapit na siyang matapos guys. Ganyan kasipag ang aking mister guys at I'm thankful for that. At yun lang, maraming salamat. Bye-bye!